Ba't hindi bukas ang electric fan mo? Tat, bubuksan ko. Ah, nakalimutan namin buksan ang iyong electric fan. Wait lang, ha. Bubuksan ko ng electric fan mo. Nakalimutan ni. Ano, mainit ga. Hindi naman mainit, ano. Kulimlim nga ang panahon, ha. O siya, magpapabelly rub muna daw siya. Ang belly rub, ang aming si Blue Eyes. Ayan, belly rub, belly rub. Ay, gustong gusto naman ng belly rub. Oh, ang bait naman. Bait-bait ng aming si Blue Eyes. O siya, mamaya kakain na ha. Kakain na yun mamaya. Doon ka na sa tapat. Ha, doon na sa tapat. Bukas ng electric fan, nabuksan ko na. <laughs> Nabuksan ko na. Mahangin na doon. Lakad na doon. <laughs> Ah, ito ang toys mo. Oh, ito, matigas naman tong toys na yun eh. Yan. Oh, ayaw na. Sawa na agad sa toys na yon. Ha? Sawa ka na? Hmm? Sawa na agad sa toys? Anong gusto mo? Ball? Ah, hiramin natin yung kay Art. Oh, hihiramin natin yung kay Art na ball. Ha? Blue? Hihiramin natin yung kay Art. Na ball. Gusto mo ng ball?